Yan mga kajab, dito po tayo ngayon sa ano, sa Boulevard, no. So ito po yung Boulevard ng Zamboanga City. Nung nakaraan naka-vlog na tayo nito. So gagawa na naman po tayo ng vlog ngayon. Ayan, shout out po sa inyong lahat, no. Thank you sa support ninyo. So gagawa tayo ng vlog konti dito. Ayan mga kajab, ito po yung Boulevard Zamboanga City. May pong tao dito pagka Sabado. Madaming tao dito. Marami pong nagbebenta at syempre meron din po itong basurahan na yun. Yung mga nagbebenta. Ano, mayroon din na merinda. Dito tayo. Dito tayo. Merienda na tayo. Dito tayo. Lampas ay nandito na pala oh. Sana mas ano, dito tayo. Ayan mga kajab, dito kami, merienda muna kami. Shout out. Shout out, shout out. Oh. Merienda, merienda, merienda.
Pwede Gcash?
Kano dito, Noy?
20, boss.
20 isa.
Ako na lang. Ay, may lakad.
Ah, sige, sige, ingat. Oh, ingat. Ingat kayo. Oh, update lang, update, update.
Ulyanan pa kasi sila.
Kain muna kami.
Mainit na, boss.
Ayan guys, magmemeryenda na kami dito.
Oh.
Ilan, boss?
Sa akin, dalawa dyan.
Dalawa.
Oh, magkano lang kayo para isang bayad lang tayo, pero sa akin yan, sa akin dalawa. Kayo, misis. Ito.
Tempura.
Nog.
Ano to? KKB? Kanya-kanya ba?
Oh. <laughs> Kikibi. Okay, wala pa man tayong sahod, kaya kikibi muna.
May kwek-kwek din. Mau-mau. Yan.
Si Kuya Matt, si Boss Dan, at si Kagat, at
Kawawa ka naman. Wala daw tong pambayad. Wala daw tong pambayad.
Oh, wala oh.
si Mrs. Jab Official.
Kawawa naman yun.
Kawawa naman to.
At si Kuya, maka-snappy.
Makabili.
Mga kalik.
Wala, kawawa naman. Wala pambayad.
Ano pangalan mo, Kuya?
Wala pang ano, tsinelas.
Marvin. Shout out kay Marvin, no? Pangalan ng kapatid ko, hermano ko, pero nung nagbalik Islam na siya, hindi na Marvin ang pangalan. Na iba na, si Pahad na.
Grabe, may tunay po tayo kasama.
Shout out.
Hello guys.
Luto na to sa akin, Kuya. Yan na.
Wala na sa mundo guys. Tulungan niyo ako makabalik sa mundo ko.
Asa ang sausawan ani?
Doon sir.
Sausawan dito ba?
Kain na kayo.
Nga wala na ako. Walang wala na talaga ako.
Ayan, ibigyan niyo to si Kagat oh, kay ano na mamalimos na to oh.
Oh, nirape pa ako.
Awa na kay Kagat. Saan yung manghang nito, Kuya? Ito, manghang.
Oh, ayan po mga sir.
Manghang, oh, sarap. Dilaw.
Mga kulay mo.
Dami lang ano. Kuha na, kuha na kayo, kuha na kayo.
Tara na! Tara na! Tara na! Tara na!
Boulevard, drive na oh.
Tara na!
Drive na.
Minute.
Namit yun daw.
Mountain Dew, sir, mineral.
Oh. Di ka mukha on part?
Mountain Dew.
Asa pa. Saan yung lagayan mo na yun ng ano? Dito lang?
Doon sir, basurahan.
Oh, yung, ayan lang. Kasi magagamit mo pa yan. Uy, di, alaka ko na.
Ano?
Huwag na yan, oh. Ayan, dyan.
Na? Ano sir?
Kunting ano, sabaw. Namit ki daw.
Soft drink sir, malamig.
Ay, soft drink daw. Boss, lagyan mo daw kakaglit daw, boss. Yan ang ano, dito lang.
Hindi namin malamig, mainit <laughs> kasi kagat.
Walang ano. Eh, meron dyan sa kabila. Oh, di manghang. Ito manghang to eh. Ayan, ayan, ayan ito. Ito.
May kutsara sir.
Kutsara nga ma. Ayan.
Plastic.
Op, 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 op. Op, tama na. Ayan, shout out kay Boss Kagat, oh. Ang ano, gigil na gigil siya sa manghang. <laughs> Ang gigil na gigil. Shout out, no. So nakapag-vlog tayo. Napakadaming tao po dito sa Boulevard pagka once na Sabado at Linggo, especially pag hapon. Marami kasi pong ano dito nagbibenta ng mga street food. Meron pang malamig na. Shout out po. Thank you po sa inyong lahat. Kain tayo. Di ka mukaon, part? 20. Sa akin, 40. 20 sa'yo. So, 60, 80. Sa'yo is ilan?
Isang hotdog ang sa'yo.
Eh, magkano yon?
Kwanto hotdog? 10, 35.
Ah, 5.
15. So, 95. Sa'yo, Boss Dan, ano sa'yo? Magkano? Isang itlog, 20 yung 20. Ano, 105 lahat, boss. Tama ba?
Ah.
105, tama. Dito ra, ako na yung 50 lang. Ako na mangolekta. Ilan yung magkano lang yung nandyan? 50 pesos. Ano lang natin.
Guys, wag na tayo magbayad. Takbo na!
Ilan? Ilan 60? Ilan yan? Ayan, para patungan nila. Yan guys, no, sarap ng ano dito. 50. Kunin mo isang candy. Ayan o, dagdagan nyo na lang. Dagdag, dagdag. O, 50.
Kano to?
50. Ano tayo lahat? 105.
105. Bayaran ko na.
Yan. Grabe na.
Bayaran ko na.
Yan o.
Yan.
Real, the best. The best si, ano, si Kuya Matyong nang libre sa amin dito guys ha.
Oh. Wala na barya.
Huwag niyong kalimutan yung kanyang YouTube channel kasi nang libre siya ng ano, halagang 1 million. <laughs>
Sa kasamaan mo. Walang bari, may chain ka? Ikaw! Ito pa, tatanungin mo. Ako pa kayo bari ako.
Yan, napakadami pong tao dito talaga pag ano, yan, nakapila kasi yung mga bilihan dito ng ano, ng quick quick, no? At saka siyempre napakadaming tao nagpapahinga, pahinga sila dito. So every ano po ito mga kajab, every Saturday and Sunday. Ayan, shout out, no? Salamat talaga, salamat, no? Hanggang dito muna yung ating vlog. Bye bye muna guys. Maraming thank you po sa lahat po ng sumuporta sa amin at siyempre sa Team Kasubok at sa lahat ng mga nanonood sa aming video. Salamat talaga. Bye bye po muna. Ayan, so magbibihis na po si Boss Kagat ng ano. Sir, salamat ha. Thank you. Magbibihis na si Boss Kagat sa ano. Bihis muna si Boss Kagat dahil nag ano siya eh. Nag ano. <laughs>
Shout out, Job Kawanggawa PH. Yun, love you.
Yeah.